Ngayong araw guys ay patungo kami ng asawa ko sa laot. Umagang umaga pa talaga ay nagtungo na kami sa laot para manubid. Umaga pa pero masyado nang mainit ang araw natin, kaya tinakpan ko yung mukha ko kasi di makaya ang init. As you can see guys, hiningi ko na ang sombrero sa asawa ko kasi mainit na talaga masyado. Takot talaga ako pag mag-vlog sa laot pero kinakaya ko dahil may pangarap tayo. Sa puntong ito, naghulog na ng panubid ang asawa ko dito ngayon sa laot. Takot talaga ako ngayon kasi hindi pa masyado maganda ang panahon, mabalod-balod pa kunti pero sige pa rin tayo. Sa mga mangingisda na katulad namin, always remember, bago tayo pupunta sa dagat o laot, kailangan nating manalangin para sa kaligtasan natin dahil hindi natin alam anong daratnan natin sa paglalawod natin. Mas mainam nang handa tayo sa mga sakuna. Prayer lang talaga ang tanging sandata natin at panlaban. Nakailang ikot na kami ng asawa ko pero wala pa rin. Ganito kahirap ang buhay sa dagat. Minsan meron, minsan naman wala. Sa araw na ito, wala talaga, kaya nag-decide na lang kami na uuwi sa isla para kunin ang mga anak namin kasi gutom na rin ako sa panubid tapos walang huli, kaya dito na lang kami sa tabing dagat ng isla para manguha ng kilawin ang asawa ko. Mangunguha siya ng lato. At sa panguha niya ay nakapana siya ng isdang baga na fresh na fresh pa din. Binigay niya agad ito sa akin at muling nagsahom na po siya para manguha ng lato. As you can see guys, ayan na ang lato na nakuha niya. Sa puntong ito, patuloy pa rin sa pamamana sa gunso ang asawa ko dahil dito nagtatago ang mga isda. As you can see, nakapana na po ng asawa ko ng baga at ayan na ang baga. Sa puntong ito, ito na lahat ang napana ng asawa ko na baga. At ngayon, nagkilaw at nagkain na kami ng lato na kinuha ng asawa ko ngayon sa dagat. Pawing-pawi talaga ang gutom namin dahil sa lato na kinilaw namin. Ang sarap din magkain dito sa dagat kasi malinis at fresh ng hangin. Habang nagkain pa tayo dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Mananap Vlog at kay Rowena Pagasian Dalaguan. Sa gustong magpa-shoutout dyan, just comment down below para ma-notice at ma-shoutout ko kayo sa mga video. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Sana nagustuhan niyo ang video namin at kung nagustuhan niyo, please don't forget to follow, subscribe, like, comment at share para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.